Dito naman si Jubel, ang ating kalaro. First move tayo, opening. Yan, real tayo. Pakain. Yan. Siniguro agad, okay. Kain lang. Doon siya, dito tayo. Pakain. Okay, mamili siya saan siya kakain. Magaling magpa-atras-atras to eh. O, atras na naman. Nandito siya. Atras na naman, mahusay. Dito tayo do. Nagparehas ng piyesa. Tabla na ito. Dadama na yan. Sure ball oh. Pinakain na, sabay dama. Tabla na mga boss. So second game tayo, second game. First move siya, second move tayo. Nag six one, one sixteen lang. Okay, kain-kain lang. Tapos dito tayo sa thirteen, nag three fourteen. five one, nag eleven six. Pag one sixteen, no, six one, iba yan. Nasa libro yan ni Manugit. six two, siniguro niya. Okay. Pag tinakpan natin ng eleven seven, lanse. Malalanse tayo dyan. Ang tinakip natin ay twelve. Ayan, twelve seven. Dito tayo, dyan siya. Pakain na. Ah, dito, parang nag-error siya dito. Dapat five one lang, no? Nag-error. So, kain tayo dito. Atras siya. So, walang suporta yung fifteen niya, oh. Oh, sinayang natin, walang suporta. Doon siya nag-error. seven two. Yan, libre lang na nakain. Oh, dito siya, dito tayo, dito siya, dito, hinarangan natin para hindi makalusot. Hindi naman siya makapag two fifteen kasi, ayan oh, dadamahan. So, nag nine five, ang ginawa natin ay pinakain natin sabay one fifteen. Ginawa niya dito, pakain na lang. Wala naman palang lance. So, nag-resign na sa part na yan mga boss. Okay, nag-error kasi. Maganda na yung patras-atras niya eh. Alright. Shoutout natin to si Jubel.